Magandang hapon po ito. Ah, double spicy. Ah, mag ano siya, magmumukbang. Tingnan natin kung anong reaction ni Kuya James nung ano, pansit canton na sobrang anghang. Ah. Tingnan natin kung ano yung ah, magiging mukha ni Kuya James. Ah. Pero merong ano siya, meron siyang kalaban. Ayan. Umpisa na si Kuya James mag subo. Ayan. Parang parang hindi naman yata tumatalab yung ano ah, yung sili ah.
Dapat yan, pansit canton lang.
Ayan. Ay, yung pansit canton, no? Nilagyan niya ng kanin yan. O parang umiiyak na yata si Kuya James ah. Kunting ano lang, kunting ngiti.
Nakuha yung harang pag may kanin.
Meron siyang dalawang basong tubig para daw matanggal yung ano, yung anghang. Wow. Smile, Kuya James. Tingin-tingin din sa camera. Ah, galing. Ah, ngumiti si Kuya James ah.
Huwag mong anuhin.
Yan, parang ano siya, hindi daw siya kasi pinakain ng ilang araw. Ah, oh, yan, yan. Kita namin yan dun sa gilid ng ano, ng creek.
Tama-tama kita. Pag hirap niya sa
Ah, sabi namin kaya mo bang umubos ng ano, ng isang kilong bigas, kaya niya daw. Gutom na gutom, kawawa naman. Mukha oh, parang sa mga nakakakilala po kay James daw ang pangalan niya. Maaari niyo pong puntahan dito sa <laughs> South Signal.
Grabe ba? Grabe ba?
Ah, grabe. Ayaw niya mamigay ng pansit canton. Ayaw niya bigyan si Kuya Lori niya. Yan, ayaw niya bigyan si Kuya Jampol niya. Yan, oh. Biruin mo. Anim na pansit canton. Tapos isang platong kanin. Bilisan mo kasi pupunta na si Kuya Lori mo. Walang tinginan, Kuya Lori.
Si Maloy. Sabi sino yun?
Ah, grabe ba oh. Parang hindi tumatalab yung anghang ng ano ah. Double spicy. Dapat pala yung ano, triple. Yung nilagyan pa ng labuyo. Ano, lagyan pa natin ng sili, James?
Go!
Okay. Lag, humingi pa si Kuya James ng sili kasi hindi daw masyadong maanghang. Kulang daw sa anghang. Yan, tingnan natin kung tatalab na ito kay Kuya James.
Halo-halo lang kami. Amin.
Yan.
Titingnan natin kung tatalab na talaga ito kay Kuya James. Yan, subo na ni Kuya James, oh.
Harang yung ate.
Oh.
Dire.
Subo niya na diretso. Tingnan natin kung anong reaksyon ni Kuya James. Yan, parang iniipon niya pa sa gilid, oh. Parang ayaw niya mamigay.
Hmm? Tama na.
Wow! Tingnan natin ang reaksyon ng mukha ni Kuya James pag talab ng ano, sili. Ah, yun. Lumaban na ang sili. Yabang ni Kuya James kanina eh. Okay, sa susunod na namang video ni Kuya James, abangan nyo kung ano naman ang kanyang gustong i-challenge.